Hello! Ang video po natin ngayon ay tungkol sa seed sowing. Tara! So yeah, welcome po ulit sa aming channel. Jude nga ulit po, ang inyong California Pinoy Nurse Gardener. So yeah, ang lakas ng hangin sa labas kaya dito na tayo sa garahe magpunla ng mga seeds. So January nga, end of January, usually nagsisimula kaming mag-sow ng mga seeds gaya ng tomato, eggplant, bell pepper. Kasi matagal silang lumaki. Tapos next month, by the end of February, doon natin itatanim yung ibang mga summer crops gaya ng mga zucchini, watermelon, cantaloupe, yung mga gourd, squash, yung mga yan. So, end of next month, end of February, and then end of next month, yeah. <laughs> Anyway, <laughs> ngayon nga po, ito mga itatanim natin. Ito, Better Boy. Yan, Better Boy tomato. Ano yan? Indeterminate. Tapos, apricot zebra tomato. Indeterminate din yan. King of the North pepper yan. Sweet pepper. Sarap yan. Tapos, ano, raspberry liana tomato. Ito is, ano, semi-determinate. Tapos, yan. Nagasaki long eggplant. Sarap to. <laughs> Kaya, i-maintain natin sa ating garden. Okay. So, ang mga kakailanganin natin sa pagsusow ng seeds, yan, meron tayo ditong ano, seed starting mix. Ito yung ating DIY na ano, ating ginawa. So, kung interesado kayong malaman ng ating recipe about the seed starting mix, i-post ko yung description. I mean, yung link, i-post ko yung link sa description down below. So, panoorin nyo kung interesado kayo. Kung konti din lang naman yung tinatanim yung seeds, eh, bili na lang kayo ng mga ano, ready mix. Pero kasi ako, madami akong itatanim na seeds, kaya nag-decide akong gumawa para makatipid. Yan. Tapos, ang ating mat, yan. Dito tayo nagsusow para malinis ang ating station. Kasi minsan, eh, makalat. Yun. Tapos tubig, syempre. And yung ating ano, seed starting tray, 54 yan. 54 cell trays. Tapos yung ating labels. Yan. Syempre, hindi mawala yung labels natin. So, una, pre-moisten natin yung ating seed starting mix. Yan.
Kasya na kaya yan? Try muna natin yan. Tapos dagdagan na lang pag kumulang. Importante ito kasi mahirap silang i-pre-moisten once nasa ano na sila, nasa cell trays. Mag-run off lang yung tubig. So kami nasa zone 9B. So usually yung mga summer crops usually tinatransplant namin ng second week, pwedeng as early as first week of April yan. So itong mga to, ready ready na sila pagdating ng time na yan. At least naka ano na tayo. Naka start ahead. Meron tayong head start. <laughs> Start ahead. <laughs> Yan. Ngayon, after natin siyang ma-pre-moisten, pwede na natin lagyan yung ating seed starting tray. Ayan. Tapos taktakin para sure na walang air pockets. Huwag nyo na lang masyadong i-push para hindi siya masyadong makompak. Kasi baka mahirapan din tumubo yung ating mga seeds. Yan. Okay, so after nating ma-fill ng soil is maglagay tayo ng butas para sa ating mga seeds. So itong mga seeds na to maliliit. So mga ano lang to. Sabi is 1/4 yan. 1/4 inch. 1/4 inch lang yung depth niya. So yan, tapos na nga natin siyang malagyan ng butas. Tapos unahin natin itong Nagasaki long eggplant. Yan. So, tigda dalawang seeds. Pwede nyo gawing tigta tatlo kasi mura din naman yung seeds. At least siguradong may tutubo kaysa pagdating ng time walang tumubo. Sayang lang yung oras.
Next naman is ito, raspberry liana tomato. Okay, next is bell pepper. Yan. King of the North, sweet pepper. Yan. Next, apricot zebra tomato. Yan. Ito, indeterminate to. Vining. Yan. So, next naman is Better Boy. Yan. Better Boy tomato. Tapos, although moist yung soil, diligan pa rin natin para talagang mabasa yung seeds. Kasi pag nabasa yung seeds, siya, doon magsisimula yung germination. So, yan. Tapos na nga tayo sa pagsuso ng mga seeds. First round of seeds ng para sa spring summer crops. Yan. Tapos ito nga yung bell pepper, eggplant saka talong. Yan. Tapos next month, magso ulit tayo ng ibang seeds, itong mga ibang summer crops gaya ng nabanggit ko kaninang early portion ng ating video. Yan, mga zucchini, beans, squash, watermelon, cantaloupe, those kinds of vegetables.
Did you say cantaloupe?
Yes. So, yep, lagay na natin to sa ating grow light. Iyan, dito lang. Baka siya. Okay. So, yan siya. Nilagay natin dito sa may tray para makapag-bottom water tayo. Tapos, syempre, meron tayong heating mat. Yan, heating mat, importante yan kasi pinapabilis niya yung germination. So, yan, pinapa-warm niya yung soil.
Ayan, tapos na. Na-label na natin. Tapos, yan, check natin yung ibang seeds, seedlings. Ito, mga bok choy naman to. Itong bok choy is ano, parang every 2 weeks tayo nagsusow para dire-diretso ang ating harvest. Yan. And yeah, tapos na nga tayo sa pagsusow ng mga seeds. Update ko kayo kung ano yung mga status ng mga seeds natin pagdating ng mga araw. Tapos, yan, maraming maraming salamat po sa panonood. And sana hindi kayo magsasawang suporta ng aming channel. And sa mga may gustong ano, i-feature ko sa video, sabihin nyo lang sa comment para gawan natin ng paraan. Okay? <laughs> So, yep. Salamat ulit sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Bye.